Hello, hello, hello po mga kalaki. Ayan, kainitan, kainitan po ngayong alas 11 po ng umaga mga kalaki. Syempre po, kalagitnaan na po tayo ng January mga kalaki. At syempre, ito po ang mga lucky numbers natin na talaga naman pong ibibigay natin sa inyo ng swerteng swerte. At sana po makakuha kayo ng mga lucky numbers namin para masubukan nyo pong manalo rito po sa aming Lucky World ni Lola Carmen. Isang kaingay. Isang taon na po tayo mga kalaki na nagbibigay po ng mga lucky numbers para po sa masusugid nating mga taga-subaybay dyan. At syempre po mga kalaki, ang gusto po natin, manalo tayong lahat. Masubukan natin, kaya nga naman tayo tumataya ng mga loto, ng mga STL, jueteng, tsaka mga national dyan, ganyan, di ba? Syempre po, gusto nating maranasang manalo. Yun naman ang goal natin eh. Kaya nga po, binibigyan natin kayo ng pagkakataon. Nakikita nyo naman po lahat po ng mga winners natin, pinopost po natin yan sa Facebook. At syempre po, gusto po namin, darating ang araw, ikaw naman ang ipopost namin sa Facebook pag ikaw po ay mananalo sa amin. Kaya tutok na po rito mga kalaki. Ito na po ang mga lucky numbers natin ngayon pong alas 11 po ng umaga. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo ngayon pong 2024 mga kalaki? Syempre, mamimigay na po tayo ng mga lucky numbers. Umpisahan po natin dyan sa abroad. Ito po ang 10-digit lucky numbers abroad. Ang 10-digit lucky numbers abroad mo ay number 26, number 33, number 47, number 51, number 62, number 18, number 39, number 43, number 54, at number 66. Ayan po mga kalaki ang 10-digit lucky numbers abroad. Isunod na po natin ang 8-digit lucky numbers abroad. Ayan. Siyempre po ang 8-digit lucky numbers abroad mo ay number 36, number 39, number 14, number 28, number 23, number 32, number 17, at number 6. Ayan po yung 8-digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 19, number 21, number 27, number 33, number 35, number 28, at number 20. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 6-digit lucky numbers abroad. Pwede po rito ang 6-digit 1 to 29 at 6-digit 1 to 25. Ano pang hinihintay mo? Syempre mga kalaki, kunin mo na. Ibibigay na po natin ngayon po. Ito na po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 at 1 to 25. Ilista mo na. Number 15, Number 23, number 20, number 18, number 6, at number 9. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman po ang 6-digit lucky numbers 0 to 9. Ayan. Ang 6-digit lucky number 0 to 9 mo ay number 6, number 5, number 1, number 0, number 5, at number 7. Ayan po yung 6 digits 0 to 9. At syempre, at ito naman po ang 6-digit ay 5-digit lucky numbers abroad. Ano ba yung may Makati? Ang 5-digit lucky numbers abroad mo ay, ayan na po, kunin nyo na, ilista nyo na, number 36, number 25, number 17, number 41, at number 34. Ayan po, ang 5-digit lucky numbers abroad. At syempre po, bago po natin ibigay ang 6-digit lucky number 642, 645, 649, 655, at 658, dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account namin, okay? Mga kalaki, tandaan ha, hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin. Lagi nyo pong i-chat yan. Tapos, lagi nyo pong i-check ang followers. Dapat po merong yung Red Parunquin sa Facebook, meron pong 318,000 followers, kami po yan. O 317,000 followers, kami po yan mga kalaki ha. I-check nyo po. At syempre po, may second account po tayo. Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture namin ni Lola Carmen na may 50,000 followers. Check kami rin yan. At Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook mga kalaki. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na meron pong 16,400 followers. Ayan po. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong 424,000 followers mga kalaki. Yan po yung mga legit na legit na account natin sa mga social media. At dapat po mga kalaki ha, naka-follow kayo para mabigyan ko po kayo ng mga lucky numbers sa messenger nyo. Pag nakita ko po kayong heart ng heart, comment na comment, share na share ng video, ayan po, kahit di po kayo mag-request ng lucky numbers, bibigyan ko po kayo. Magugulat na lang kayo, meron kayong message dyan sa inbox nyo sa spam. Mga lucky numbers yun, ganon. Basta naka-follow ha. Libre naman pong mag-follow, walang bayad, okay? Ang lucky numbers po namin libre, wala pong bayad mga kalaki. Private consultation po ang may membership fee, good for 3 months naman po. At make sure po kapag sumali ka sa private consultation ha, makakausap niyo po muna ako sa messenger bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo, ako po at hindi po ibang tao. Ayan po mga kalaki, halika na, halika na Pilipinas. Ito na ang 642. Number 26, number 29, number 33, number 37, number 4, at number 8. At ito naman po ang 645. Ang 645 mo ay number 39, number 23, number 34, number 41, number 16, at number 18. At ito naman po ang 649. Ang 649, 6-digit lucky numbers mo ay number 43, number 38, number 36, number 27, number 22, at number 5. At ito naman po ang 655 6-digit lucky numbers. Number 18, number 23, number 37, number 44, number 48, at number 19. At ito ang pinakalas, ang 6-digit lucky number 658, kung saan naglalakihan po ang prices. Kunin mo na. Number 24, number 36, number 43, number 45, number 48, at number 51. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers ngayon pong alas 11 ng umaga. Takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po na nakarambol ang 2-digit, 3-digit, 4-digit. Lagi kong sinasabi, irambol, irambol, irambol. Ah! May nagchat na naman kahapon, may lumabas daw, hindi naman daw niya na irambol, sayang po. At syempre po mga kalaki, ayan ang paborito ng lahat, ang shout out time ito. Hello po, Sir Red, pakibati naman po ang aking mga best friend dyan. Ayan po sina Anna B, ayan, Ruel, Lalaine, Weng, from, ayan, from Dondon and Bonbon. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Parang kapangalan ng mga kaibigan ko yan ah. Parang huy, parang kasama ako dyan ah. Hindi ba kaibigan nyo rin ako? <laughs> Ayan po mga kalaki. Ayan po ating mga lucky numbers po. Shoutout po dyan sa ating mga kaibigan dyan. Ayan. At syempre po sa mga nagtitinda po dyan dito ng prutas naman po. Sa mga fruits vendor po dito sa may ano to, Kamuning. Ayan, Kamuning, Quezon City. Hello po, maraming maraming salamat po sa mga fruits vendor dyan na nakatutok po sa mga lucky numbers namin. Good luck po mga kalaki at gusto ko po manalo, manalo tayo ngayon na. Tataya na ako. Halika na, kain na tayo. Tataya na ako, promise.